Ayan na nga po at mukhang hindi kinaya ni BBM yung sobrang stress. Kaya bumigay na. Ang ibig ko pong sabihin bumigay ay yun po sinugod sa hospital dahil hindi na nga niya kinaya ang stress. <clears throat> Ay sino ba naman ang hindi mai-stress? Ay kabi-kabila na plano na pabagsakin ang kanyang gobyerno. Anyway, mukhang ngayong pong darating na linggo ay may pinakamalaking magaganap na pwedeng mangyari dahil nagpahayag na po lahat ng mga mga retired general ng AFP ay mukhang desidido na po nilang gustong palayasin na itong si BBM. Kaya siguro hindi na kinaya ng mama yung stress, nakabi-kabila yung gustong magtipon-tipon na, ayun, at bumigay na. At yan po ang balita po natin ay hindi lamang po yung mga retired general na mga sundalo, kundi kasama na rin po dyan yung mga pulis na yung iba raw po pala ay active pa sa serbisyo. So, grabe. Anyway, hindi naman po mag-aalsa yung mga military na yan kung tama pa po yung direksyon ng ating pamahalaan. Isang ka ba naman nakakita na kaliwat kanan at trilyones ang pinag-uusapang mga nakawan ay ayan hanggang ngayon ay kung saan saan nagliliwaliw itong si Zaldy Co. Kung saan saan pa bumibili ng bahay itong si Zaldy Co. Kasama na rin po dyan si Martin Romualdez. So sino ang hindi bibigay ang utak mo diyan? At talagang mag-iisip yung mga tao kung papaanong palayasin ang bangag na gobyernong ito. Kaya yun. Hindi ko po alam kung ano nangyari. Basta biglang isinugod daw sa ospital dahil hindi ko alam. Basta hindi na raw kinaya ang stress. Anyway, hindi lamang po yan.
At mukhang ngayong darating na linggo ay marami pong mga religious organization ang magsasama-sama yata. Yata kasi wala pa naman eh. Hindi ko naman nakakausap sila. At ayon lang po yan sa ating mga nakukuhang impormasyon na mga religious leader nga daw, religious organization ay magsama-sama na. At sana nga lang at kitang-kita nyo naman talaga yung mga nangyayari. Kitang-kita nyo na ultimo ngang mga membro ninyo, yung mga membro po ninyo, huwag na tayong lalayo. Membro lang ninyo, alam ninyo kung gaano ang hirap ng mga yan na dinaranas ngayon dahil nga dito sa kaliwat kanang nakawan. So tama lang, dapat mag-all the way na kayo. Hindi yung mga mag-pronounce kayo na nagkukan lang kayo. Ang tawag doon, nag-o-obserba kayo. Hindi na po ganun. I-all the way nyo na po yan para hindi naman po masama ang pagbibigay ng or pagpapakita ng frustration sa gobyernong bangag na ito. At yung dami po ng inyong mga membro ay kung magsama-sama yan, ay napakadaling palayasin itong si bangag na ito. So, hindi yung mga sasabihin nyo pa mga kung ano-ano pang kaikikan dyan ng mga nagmamasid, nagmamasid. O, ay itong si Socrates Villegas, wag na yung mga salitang mga kung ano-ano pa. Socrates Villegas, sabihin mo na, ipanawagan mo na sa mga miyembro ng Katoliko na magsipaglabasan na sila at patalsikin na ang bangag na administration ito dahil wala talaga mapupuntahan ang mga kapwa natin Pilipino at kulang na lang po gumapang sa kahirapan itong ating mga kababayan. Sinasabi ko po sa inyo, huwag na tayong lumayo. Mismong membro ninyo, tanungin ninyo. Alam ko po, sigurado po ako sa sarili ko. <clears throat> Kaya wag na maraming paik-ik-ik-ik. Kung gusto niyo lumabas, lumabas kayo. Kung ayaw nyo, di wag nyo. O di lunukin nyo na lang yung mga nangyayaring ito. O, higupin nyo ng higupin yung mga pangyayaring ganito na puro na lang paghihirap sa mga kababayan natin. At maging dyan sa mga membro ninyo. O, gamitin ninyo yung pagiging maraming membro kayo. Yan lang yun. Para isang kwan na rin yan. <clears throat> Isang leksyon na rin yan sa mga namumuno ng mga korap na kagaya nito.
Katoliko, maraming membro yun, halos lahat. Iglesia ni Cristo, na pinagmamalaki na ilang milyon yan. O, pero ang sinasabi, nagmamasid. Hanggang kailan kayo magmamasid pag ubos na yung pera ng bayan? Pag wala nang may abulo yung mga membro ninyo dahil sa sobrang kahirapan? Ako, makikipagpustahan po ako. Halos 75% <clears throat> ng mga membro ninyo sa Iglesia ni Cristo mahihirap na tao. 75% po. Bakit ko alam? Diyan po ako galing. Sa Katoliko, ha? 95% ang mga membro ninyo na ngayon ay nagkakalkal ng basura dahil sobrang kahirapan. Pwede niyong pabulaanan itong sinasabi ko. Pwede rin yung akong i-challenge. Ha? Kung hindi totoo itong sinasabi ko. Grabe. Hanggang ngayon, wala pang naikukulong, hindi pa naikukulong itong Romualdez na ito, na kitang-kita na natin yung pagiging pagkawatan nito, kasama itong Zaldy Co at mga congressman na mga kawatang ito. Lahat ng mga congressman, kasama na dyan ang mga senador. Oh. Si JV Ejercito na mismo ang nagsabi niyan. Dati sinasabi ko, halos lahat sa mga senador. O anong sabi ni JV Ejercito? Ang sinasabi, mali yung sinasabi ninyong halos lahat ng senador. Kundi ang tama doon, lahat ng mga senador sangkot. Si JV Ejercito na po yan nagsabi. Hindi na po ako may sabi niyan. See? Saan pa pupulutin itong ating mga kababayan kung ganito nung ganito? So ano ba ang tama? Pwede nyo naman kausapin si BBM na mag-resign na lang siya. Dahil kasi kayo, yung may mga membro kayo ng organisasyon, ipakita ninyo na pwede kayong magmando kung inaakala naman natin na mali na ang patakaran ng presidente.
Kagaya na lang dito sa PCSO. Hindi nyo napapansin? Halos linggo-linggo, may nananalo. May ang sinasabi ay solo lang daw yung nanalo ng 200 million mahigit. Halos linggo-linggo yan. May nananalo ng mahigit 100 million. Ayan nga, yung solo daw, 200 million mahigit. Kapanipaniwala pa ba yan? Mariosep. Kaya kayo na mga tumataya dyan sa lotto, matagal ko na pong sinasabi yan. Hanggat hindi naaayos ang gobyernong ito, huwag nyo nang ipagsapalaran yung inyong mga pera na para itaya sa lotto dahil walang nananalo dyan. Yung mga sinasabi nila na nanalo na yan, drama yan, drawing yan. Maniwala kayo sa akin, pambili nyo na lang ng bitsin o magic sarap yung pangtatayaan ninyo. Magkano ba ang tayaan ng isang numero? 20 pesos yata. Oh, imaginein mo. Makakabili na kayo ng bitsin, magic sarap, mayroon pa kayong chicken cubes. Oh. Magtalop kayo ng papaya. Lagain ninyo, lagyan nyo ng sabaw, lagyan nyo ng chicken cube. Parang may manok na rin. Di ba? Tapos itataya nyo pa sa lotto na walang 100% po sinasabi ko. Ngayon, isa, isa pa yan. Kung hindi totoo itong sinasabi ko, i-challenge ako nitong animal na PCSO manager na yan, si Mel Robles na yan. Saan galing yung mga pinampatayo niya ng mansyon sa Baguio? Silang dalawa ni Thinking Pinoy. May sabi ko, makaharap ko lang ito mga sasampigahin ko mga pagmumukha ito mga ito eh. Maniwala kayo sa akin. Kinakakita linggo-linggo. May nananalo. Imaginin mo yung mga pera na yan. Tapos nagpapaloko pa kayo. Wala, basta ito ang administration. Huwag na kayong magtitiwala-tiwala dyan. Walang mapupuntahan yung mga pera ninyo na nagbabaka sakali kayo na manalo. Yung iba dyan, tataya, dalawang numero, <clears throat> dalawang numero, 40 pesos. Makabili na kayo isang kilong bigas. See?
O yan, tuloy-tuloy pa rin ang korupsyon. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-import ng bigas sa ibang bansa. Tingnan mo. Kung hindi ba naman mga bobo itong mga namumuno sa atin, yung mga nandyan sa gobyerno. Isipin nyo na lang. Yang Thailand, ha? Yang mga magsasaka ng Thailand dito sa Los Baños, Laguna, nag-aral yung mga yan ng agriculture. Taga-Thailand yan. Dito nag-aral sa atin sa Pilipinas, Los Baños, Laguna. Ngayon, bumalik sila sa Thailand, doon sila nagsaka. Oh. Ano ngayon ang nangyari? Sila ang pangunahing exporter ng bigas at isa yan sa pinagkukunan natin ng bigas. See? Kung hindi ba naman mga magnanakaw itong mga nandito sa gobyernong ito, puro salita yung sasabihin na tutulungan itong magsasaka natin. Anong naitulong ng mga hayop nito? Ultimong fertilizer may scam. Ultimong binhi may scam. Putang inang buhay ito. Samantalang sa Thailand, ayan, nag-provide ang gobyerno na para makakuha ng tubig sa ilog para maipakalat dyan sa lahat ng mga sakahan dyan sa Thailand. Dito sa atin, pakakawala ng tubig, magbabayad pa ang mga magsasaka natin. Saan ka nakakita ng ganyan? Kaya yung iba, naiingganyo na lang na ipagbili yung mga lupa nila. Papaano? Wala naman talagang kinikita itong mga magsasaka natin. Malawak pa po yung sakahan natin. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa 1.9 na million hectares pa yung mga lupang pwedeng sakahin na hindi nasasaka dito sa atin. Imagine niyo yan.
Ay kung yan ang binuhusan ng binuhusan ng gobyerno ng tulong, ibinigay sa kanila lalo na yung tubig, patubig. Palibasa nga mga kawatan itong mga animal na mga nasa gobyerno. Ngayon, wala nang halos gustong magsaka. Papaano nga? Uutangin nila yung binhi. Doble yun pag ibinalik. Uutangin nila ang pataba, fertilizer. Halos doble na rin yung presyo pag nakapunta dyan kasi nangungumisyon din itong mga putang inang mga nandyan sa agriculture. Saan? Papaano? Papaanong uunlad ang mga pagsasaka natin kung wala namang tulong ang gobyerno? Mayroon nga tayong National Irrigation Administration. Hanggang sa pangalan lang. Pero walang tubig. Paano kung hindi makapagbigay, makapagbayad itong mga magsasaka natin, puputulan nila ng tubig, hindi nila padadaluyan. Samantalang sa Thailand, sinasabi ko na sa inyo, ha? Yan ngayon ang isa sa number 1 exporter ng bigas at dyan tayo kumukuha yung iba. Sa Thailand tayo kumukuha na kung saan wala namang alam liyan mga taga Thailand na magsaka dati, tayo ang nagturo dito, sila nag-aral sa atin sa bansa natin. Tapos ngayon sila yung pinakamahuhusay na mga magsasaka. See? Sino nga naman ang gaganahan magsaka ngayon? Wala nang gaganahan magsaka. Ito, sitahin ninyo ako kung hindi totoo itong sinasabi ko. Hindi pa nag-uumpisa na mag-araro yung magsasaka, may utang na. Hindi pa na itatanim yung palay, may dagdag na utang na. Hindi pa namumunga yung palay, ubos na nilang pinangutang yung dapat anihin ng palay na yun. Kaya pagdating ng anihan, ang natira na lang sa mga magsasaka, dayami na lang. Kung hindi totoo itong sinasabi ko, humarap kayo sa akin, pabulaanan niyo itong sinasabi ko. Kaya itong mga magsasakang ito, Ha? Pansinin ninyo, pag may namatay na mga magsasaka, ha, ikinamamatay na lang nila yung puro putik, yung mga paa, kamay nila, yung mga kuko ng mga magsasakang ito. Ikinamatay na lang nila yung kahirapan nila sa pagsasaka. Pansinin niyo. Puntahan ninyo yung mga namamatay na mga magsasaka kung hindi totoo itong sinasabi ko. Hindi sana ganito kahirap ang buhay ng mga kapwa natin Pilipino. Kung itong mga kinukulimbat, itong mga animal na mga politikong ito na hindi pa magkamatay, ay ibuhos dyan sa mga patubig lalo na. Para yung mga dating hindi nasasaka, masasaka yan. Napakarami nating ilog dito pwedeng pagkunan ng tubig. Oh. Palibasa nga, ang inuuna ninyo ng mga buwaka ng ina nyo, yung sarili ninyong bulsa. Kaya ganun na lang po ang galit ko dahil sabi ko nga po, pamilya ako ng hampas lupa at patay gutom. Tandang-tanda ko pa po yung mga magulang ko. Magsasaka din po. Bagamat nung namatay yung mga magulang ko, wala po ako dito sa amin dati. Kasi nga po, tinalikuran ko dati itong aming lugar. <clears throat> Dahil doon, kitang-kita ko sa aking mga mata kung gaano naghirap yung mga magulang ko sa pagsasaka. Sabi ko nga po eh, namatay na lang sila na hindi man lang sila nakaranas ng kaalwanan sa buhay. Kaya yun po ang isa sa dahilan kung bakit lumayas ako dito sa amin. Dahil ang sinasabi ko dati, ng paglayas ko dito sa amin dati, hindi ako babalik dito kung hampas lupa at patay gutom pa rin ako. Sisiguraduhin ko na bago ako babalik sa lugar na ito, mayamang mayaman ako. Ngayon, nakabalik na po ako rito. Katunayan, nakapagpatayo pa ako rito ng sasabihin kong paraiso ko. At ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo.
Na hindi lamang po pang personal kong paraiso itong binild up ko, kundi kasama na rin po dito itong mga subscribers ko. If ever na magkaroon ng gira, if ever na magkaroon ng dilubyo, if ever na magkaroon ng mga virus na pakakawalan itong mga kalaban natin. <clears throat> Yun po. Kaya sabi ko nga po, hindi ko man naiparanas sa mga magulang ko yung kaalwanan sa buhay. Dahil sabi ko nga po, namatay na lang sila na hampas lupa at patay gutom pa rin. Bagamat halos araw at gabi na naoobserbahan ko sila, madaling araw pa lang yan, yung tatay ko nag-aararo na. Yung nanay ko naggagamas na ng palay. Naggagamas na ng mga damo sa palay. So sabi ko nga po, namatay na lang sila na hindi man lang nila naranasan ang kaalwanan sa buhay. <clears throat> At yun din ang nakakalungkot na hindi ko na iparanas sa kanila kung ano yung buhay ng maging maalwan. Kung hindi ko man naiparanas yon, hindi naman yun ang pinag-uusapan, dahil ang pinag-uusapan natin dito, yung ipakita mo hindi lamang sa kamag-anak mo, magulang mo, o kung sino pa man kamag-anak mo, na mabigyan mo sila ng magandang buhay or mailagay mo sila sa lugar na maalwan sila, dahil yan ay maging sa ibang tao ay kailangan mong ipakita, kailangan mong gawin para sa ikalulugod ng ating Panginoon. Kung sa sariling pamilya ko, hindi ko na ipakita yan, gusto ko pong, ito yung pong paulit-ulit kong sinasabi, na if ever nga na magkagira dito, kukupkupin ko lahat ng mga subscribers ko. Wala pong halong kanyan. Wala pong halong pagkukunwari yan. Imagine niyo, sino ba ako dati? Paulit-ulit po at hindi po ako nahiya na pinagdaanan ko po lahat ng kahirapan. At kunikwento ko po rin niya sa inyo. Naranasan ko pong kumain ng kangkong na hilaw Na kahit man lang sana asin na pampalasa doon sa kangkong na hilaw, wala po. Wala po akong kakayanan na bumili ng asin. Kaya yung kung ano lang yung pong <clears throat> talbos ng kangkong, yun lang po ang kinain ko para lang po maibsan ang kagutuman ko. Hindi po ako nahihiyang magsabi yan sa inyo. Pero yun nga po, ang sabi ko lang po sa ating Panginoon, habang dinaranas ko yung mga ganong kahirapan, ang nababanggit ko lang po, Lord, ipinapaubaya ko na po ang buong buhay ko. Ikaw na po ang gumawa ng programa para sa akin. At yun na nga po, napakaraming bagay mga nangyari. Napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang pangyayari magmula nung makilala ko at mapakain ko yung sinasabi kong matanda. So isa rin po yan sa isang gusto kong ipaalala sa inyo, na huwag na huwag po kayong magdadamot sa inyong kapwa. Ano man po yung kalagayan nyo, mahirap man kayo o may kakayanan man kayo, huwag po kayong magdadamot. Dahil kagaya po, kaya ko kinikwento ito, dahil yung sinasabi ko, ilang beses ko na pong kinuwento ito. Yung pagkain ko, nakakainin ko na lang sana sa hapunan. Hindi po ako nagdalawang isip na ipinakain ko doon sa matandang kitang-kita kong gutom na gutom. So ibig pong sabihin noon ay kahit na magutom na rin ako nung time na yon, okay lang. Basta ang mahalaga, napakain ko yung matandang yon. Pero hindi po yun ang inaasahan ko. Wala po akong inaasahan na yun pala ang magbabago ng buhay ko. Pagkatapos po nun, wala na pong patid yung mga blessings na dumarating sa akin. At hanggang sa paulit-ulit, paulit-ulit ko na naman pong sinasabi ito at naririnig ninyo sa akin, na ini-stop ko na po ang ating Panginoon sa pagbibigay niya ng patuloy na blessing sa akin. Bagkus ang sinasabi ko rito, Lord, idiretso mo na pong ibigay dito sa lahat ng mga subscribers ko. Dahil hinding-hindi ko na po kailangan ang anumang blessings dahil sobra-sobra na po itong inyong binigay na blessings sa akin. Sino ang taong magsasabi ng ganyan? <clears throat> Wala po nagsasabi niyan. Maging itong mga politiko, bundat na bundat na at nagsusuka na sa sobrang katakawan itong mga kanito, pero mga politikong ito, pero wala pa pong nagsasabi na, Lord, stop mo na, na magnakaw ako na magnakaw. Wala pong ganyan. Bagkus tuloy-tuloy pa rin po yung mga pagnanakaw nila. Yun po ang ibig ko sabihin. So siguro po hanggang dito lamang po muli. <clears throat> At sa lahat po ng aking mga subscriber, pagpalain nawa kayo ng ating po Maykapal. Mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Mailayo kayo sa lahat ng uri ng sakit. Bagkus ang darating sa inyo, swerteng walang katapusan. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.